Sa kulungan ang bagsak ng anim na naningil ng 30 milyong piso para daw i-sure win ang isang kandidato. Pero paalala ng COMELEC, walang sino mang makakapagmanipula sa sistema ng eleksyon. Nasa frontline balitang yan si Dave Abuel.
Kamay sa likod. Sa likod.
Pinadapa sa loob ng kwarto ng hotel sa Quezon City ang tatlong lalaking yan na target ng entrapment operation ng NBI kagabi. Parte umano sila ng grupong naniningil para daw manipulahin ang resulta ng eleksyon. Gumagamit daw ng mobile app ang mga sospek para magpapanalo ng kandidato. Nagpakilalang IT officer ng COMELEC ang isa sa mga inaresto. Nakuha mula sa mga sospek ang 15 milyong pisong entrapment money. Bukod sa tatlong lalaking nasa video, dalawang lalaki at isang babae pang kasabwat umano ng mga sospek ang iprinisinta sa media. Nabisto ang grupo matapos magsumbong sa mga otoridad ng inalok nilang kandidato sa pagka-mayor sa Iba, Zambales.
Meron daw siyang unique na app sa kanyang mobile phone that could tamper with, manipulate, and rig the soft copies of the VMC or the votes counting machine. O kung magpoprotesta man daw ang kanyang kalaban, meron na silang ipapalit na mga shaded ballots in his favor sa Tuesday pagkabigay daw niya ng balance of 15 million pesos.
Iniimbestigahan na ng NBI kung empleyado nga ng COMELEC ang nagpakilalang IT officer at kung totoo ang sinasabing mobile app. Ayon pa sa NBI, nagpakilala rin kaanak ng isang tumatakbong politiko ang tumatayong leader ng grupo.
One of them is even introducing himself as a kamag-anak ng former COMELEC chairman at ng isang candidate ngayon for senator.
Umamin naman sa illegal na gawain ng suspect pero itinanggi niyang siya ang leader ng grupo. Hindi raw niya kilala ang ibang inaresto.
Ano sir, nag-alok lang ako, referral lang, para lang sa intensyon na may kumita rin kahit konti.
Mahaharap ang mga suspect sa mga reklamong estafa, usurpation of authority at paglabag sa election law. Tiniyak naman ng COMELEC na walang sinumang makakapagmanipula ng resulta ng eleksyon.
Again, inuulit natin sa buong bansa, sa mga kababayan natin, sa mga kandidato, wala pong ganyang klase na pwedeng magmaniobra ng ating halalan, lalo-lalo na kung pag-uusapan ay ang ating sistema, ang ating mga makina.
Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.